Salamat po, Mr. Chair. Doon po sa aspeto na anong gagawin natin, no, kasi halos napuno yung bodega natin at yung 4.5% eh hindi pa ho natin nare-reach. Let me explain po bakit hindi natin pa ma-absorb yung the remainder nung 4.5% na yan. Dahil nga po dito sa ating modernization, around 128 warehouses were subjected to rehabilitation. Hindi pa po kasi tapos lahat yun. Pero kung yun po ay na tapos na lahat, very easily we can absorb that 900,000 metric tons. Yun po yung naging dahilan nun. Now, ano po yung solusyon for at this time? Yun nga po yung hinihingi namin na sana, dahil napaka-limited po ng aming collection ng corporate receipt, wala po kaming pangrenta ng private warehouses. Kasi in-exhaust na po namin lahat ng mga local government units na pwedeng magpahiram. And in fact, yung iba pa nga hong pinahiram sa amin, it turned out evacuation centers ng mga nagbabagyo, eh pwede, gusto pa ho kaming paalisin, eh ang dami, 100,000 bags, etc. Sabi ko, parang ang hirap naman. So private warehouses na nga po ang aming pinagtutuunan ngayon. But since our budget is limited, nanghihingi po tayo ng suporta dyan sa ating Pangulo, doon nga through the executive order, na mabigyan po sana tayo ng agarang ano, na panggastos dyan para at least makadagdag po ng capacity at makapamili po tayo. Another action po na ginagawa natin ay yung milling po ng ating mga palay. Alam naman natin, pag minil natin yan, ginawang bigas, 32% ipa mawawala dyan. So, mafi-free up. So, pinapaspasan po natin yan. Kaya lang, just for everyone's information, may mga challenges din po sa mga milling. I don't know, minsan, wala pong nakikipag-bid sa amin na mga private millers. So, talagang tiyagaan na lang, ika nga, no? Kanya nga po talaga napakahalaga nitong modernization ng NFA where pagdating ng araw, we will not rely on private sector's milling services, kundi lahat ay kayang gawin ni NFA sa sarili niyang bakuran na hindi na kailangan gumastos ng logistics cost papunta sa private millers or private dryers. So, yun po yung ating mga ginagawa sa ngayon at patuloy na gagawin hanggang po sa 2028. And hopefully, we will turn over a very healthy and very efficient NFA.
Balikan ko lang, no, yung Ano yung mandate ninyo sa buffer stocking? Ilang araw?
Sa ngayon po dun sa 12078, it is defined na dapat meron kang optimal level of buffer stock, and the definition says optimal is 15 days.
So you currently have a buffer stock of 15 days.
Yun po yung target, nasa 12 days po tayo ngayon.
Okay. Now, of the 4.5% that you can purchase, magkano ang actual na na-purchase na ninyo for 2020? Kasi ang second half nitong anihan ang pinakabulto eh. So, meron pa kayong pang-purchase nung second half?
Yes po, Mr. Chair, meron pa po tayong around 6 billion to purchase around 4 million bags.
Okay, so may mga concern na ang mga binibilhan ninyo ng palay ay mga trader din. Ibig sabihin, binili na nila sa farmer, tapos lalapit sa inyo para ibenta yung binili nila sa farmer. In fact, pinadala ko ata kay Secretary Kiko yun eh, yung YouTube ng barangay captain sa Isabela na galing pa daw ng Tabuk at pinapasok truck-truck ng bigas papunta sa NFA. So ang kanilang daing, bakit binibili ng NFA sa trader, hindi sa mga farmer yung palay at yung bigas?
Salamat po, Mr. Chair. Actually, yan po ay aking narinig na rin, hindi lang isang beses, maraming beses na po na naririnig natin yan na from traders daw ang pagbili ng NFA. Now, dito po sa mga audit na ginagawa natin, lumilitaw po yung sinasabing mga trader, eh may mga documents, meaning may dalang RSBSA registration ng mga magsasaka. So, dun po nahihirapan ng NFA, paano niya ita-turn down? Kasi ang nasa rule, pag may nakita RSBSA registered or MAO certification, hindi na po namin matatanggihan. So what we did, ako po mismo, I have issued an order to all warehouses procuring palay to be more transparent. Lagay ninyo lahat sa bulletin board, kahit sa FB pages ninyo, sino yung mga binilhan ng palay para mas scrutinize na magsasaka. Pangalawa, nagpalagay po ako ng table, farmer's table. Kahit na sino magsasaka, maliit na magsasaka, or kung sino mang representative ng organization, pwede nyo pong panoorin yung pagbili ng palay ng NFA para kung sakaling ganon, may problema, i-report nyo po sa amin. So, those are the measures that we are doing right now. I don't know if it's sufficient, pero tutuloy-tuloy po natin yan until Pareho po tayo, ang ating magsasaka, maliit man o malaki, ay natutuwa at hindi sila na uunahan ng sinasabi nilang mga traders.
Well, <coughs> mabuting ibusisi ng husto, no? Kasi ang dali-daling kausapin yung ng trader yung farmers, o amin na lahat ng certificate ng RSBS ninyo. Ha? Tapos bibili na namin sa inyo. Total, wala naman kayong kapasidad na dalhin sa NFA. Kami na magdadala. We will, di ba, gagawin namin mas madali para sa inyo. Di ba? Pero hawak namin. In other words, kinakasangkapan pa rin, di ba, ang mga magsasaka at dinadaan sa laki nila. No, so I think in that regard, clearly, pagka ganon, I don't know the facts, no? Pero kung ganon ang ginagawa nila, dahil ginagawa dati yan eh. Di ba, yung nung nagkaroon ng patakaran sa importation ng NFA rice, inuna yung mga co-ops. Pero puro dummy co-ops eh. Ginawang kinasangkapan yung mga co-op. Hindi ba? Para makapag-import ng 10 million, 10,000 metric tons. Dahil sabi, kailangan co-op ang pwedeng mag-import kasi sila ang apektado ng pagpasok ng bigas. Eh, pati yung co-ops, di ba, ginawang kasangkapan. Di ba? Iisa ang NBI clearance. 15, 20 co-op. Yung NBI clearance nila, isang petsa. Di ba? 15 co-op, yung kanilang bangko, iisang bangko. Di ba? Kamadang NFA yan nun, ha? Kaya kung gano'n ang kamadang sindikato, na hanggang sa NBI may contact. Hanggang sa mga bangko may contact. Di ba? Episyente. Mas efficient yun eh. Sige, trader, kami na ang magbebenta sa NFA. Di ba? So, again, kailangan lang maging masinop kayo doon sa pagbabantay ng mga ganitong klaseng di ba, kaya nga, importante na pag binigyan ulit kayo ng kapangyarihan, maliwanag yung accountability, maliwanag may transparency, ha? At maliwanag may citizens participation para mag-behave itong mga magtatangkang abusuhin yung kapangyarihang muling ibinalik. Okay. Si Ginoong Bantay Oxy Association muna. Tama po ba yun? Gemma o sino po yung nagtataas ng kamay po? Ang pangalan po nila, go ahead.
Rodolfo Undan, sir.
Ikaw ko ay Pangulo ng Umani, taga Nueva Ecija. At ang sinasabi nating Umani ay utak magsasakang Novo Ecijano. Andito ang kasama nating mga farmers ng Nueva Ecija Farmers. Si Ka Paeng ng Mariano ay magkatabing ilog lang kayo, kami, taga Nueva Ecija. At nais ko pong maglahad ng konting nalalaman doon sa ibaba.
Sige po, go ahead.
Ang una, ang Rice Tariffication Act, RA 11203, at ang Agricultural Tariffication Act, RA 8178, as implemented, ay hindi talaga yung pananaw ng mga taga Nueva Ecija. Kasi po ang Nueva Ecija ay undisputed talagang rice granary of the Philippines. 155, 51,000 hectares na pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas ang napapatubigan dito sa ating ang ikalawa ay yung Isabela. At nakita namin, itong mga magkasama namin magsasaka, nakita namin at na talagang naramdaman. Ngayon lang nangyari ito. Yung presyo ng palay na mas mura pa sa presyo ng pagkain ng hayop. Ang nakikita ng mga magsasakang Nueva Ecijano ay ang mga polisiya na tulad nito ay anti-farmers. Hindi makatarungan sa mga magsasaka at sa consumer. Alam niyo, kung wala ang farmers, walang whole rice food chain ng mangyayari. Walang magpo-profit ng mga ibang actors kundi sa pamamagitan ng magsasaka. Samantalang sila, doon sa rice tariffication law na yan, rice liberalization at yung pagbaba ng taripa, ay sila, tayo, ng mga magsasaka ng Nueva Ecijano, lalo na, ang tinamaan. Eh bakit nangyayari ito?
Nagtiis kami ng 6 na taon. Matitiyaga ang taga Nueva Ecija, pero huwag niyo po namin hintay natin na sa ibang maisip na nila. At dapat mo malaman na ang Nueva Ecija pala, very productive. Nandyan lahat ang Department of Agriculture ay ando sa Nueva Ecija. Ito mga kasama natin, PhilRice, PhilMech, lahat ng mga Philippine Carabao Center, ang tinatawag na Science City of Muñoz, pag pumunta po kayo diyan, para kayong nagpunta sa, nakikita na niyo lahat ang dapat na teknolohiya na dapat gamitin dito sa Pilipinas. Bakit ang kalaban ng mga rice farmers, local rice farmers, ay yung importation? Talaga bang tayo sasandal sa importation? There is one alternative only, local production support. At yun ay dapat isakatuparan na ngayon. Ang nakikita na solusyon nitong mga polisiya na yan ay parang band-aid solution lang. Mga pansamantala. At yun ay konsuelo de bobo kung sakali. Hindi pang food security. It is a sign of food insecurity. Doon lang tayo umaasa sa imported na bigas. Kung kailangan kalimutan nitong importation, dapat kalimutan na hanggang maaga. Kung kailangan na tayo ay umasenso, dapat yung bigyan ng pansin ay yung main actor ng mga magsasaka, lalo na taga Nueva Ecija, na saan kung saan ang pinanggagalingan ng bigas sa Metro Manila ay dito sa Nueva Ecija. Iikot pa kami sa Tarlac, Bulacan, Pampanga, para makarating dito sa Nueva Ecija, 4.5 oras. Samantalang isang oras lang, kung tutuusin mo, 100 kilometers may tuwid na daan, nandun sa Nueva Ecija, nandun sa Metro Manila. Yung mga taga Metro Manila, hindi na pupunta namin, kundi